Ikaw magbabalik mamaya. Ikaw na mag-identify si Leon Javier. At siya ay may gustong ipaabot sa ating mga mamamayan hinggil sa boses na nararamdaman ng ordinaryong mamamayan na ngayon ay nagtitipon-tipon along EDSA Ortigas. Go ahead.
Hello! Pag sinabi ko hello, sabihin nyo hi. Hello! Okay, ako pala si Leon Javier Vlog. Isa po akong vlogger, DDS vlogger. Ang inaano ko lang dito sa Marcos administration, pagkatapos ng 3 taon, dumating ang SONA mo, ngayon mo lang sasabihin, may corrupt ang flood control. Bago mo sabihin na may corrupt ang flood control, ibalik mo muna kung ano ninakaw ng tatay mo. Ha? Ibalik mo muna. Ha? Para sa akin, nagmamalinis ka. Nagmamalinis ka. Ha? Ipakulong mo si Zaldy Collaco. Ipakulong mo. Dahil yan ang tunay, tsaka yung pinsan mo, si Tambaloslos. Ha? Ang sigaw ng bayan, ha? Marcos resign. Bumaba ka na. Dahil hirap na hirap na ang Pilipinas. Ha? Puro kayo taksil. Ha? Puro yung ginagawa niyo sa bayan. Ha? Wala na ba kayong awa sa mga Pilipino na naghuhikahos? Ha? Nasa laylayan ng Pilipinas? Ha? Wala na kayong awa dahil magnanakaw kayo. Ikaw, BBM bangag. Ha? Ito lang masasabi ko sa iyo. Magnanakaw ka. Thank you.
O baka merong gustong maglabas ng hinaing, magpunta lang po dito. Welcome po dito. Sino po yung pwedeng maglabas ng... Sino? Sino pa? Halika rito. Halika, halika. <laughs> Sino pa? Sino? Ka Eric. Pwedeng Ka Eric.
At sa puntong ito, mga kababayan, habang dumadami po ang bumababa ng mga sasakyan upang makilahok dito sa along EDSA Ortigas, ngayon, boses po ng kababaihang Muslim na nagnanais ng kapayapaan ang gusto nating bigyan habang ang ating mga kaibigan at kapatid na mga vloggers ay nagsasakripisyo din po na maihatid sa mga mamamayang Pilipino ang kaganapan dito sa along EDSA Shrine. Atin pong pakinggan ang mensahe ng Women in Mindanao for Peace and Solidarity mula sa kababayang Muslim.
Babatiin ko lang po yung kababayan ko, si Park. Isa po siyang Bangsamoro mula sa Sultan Kudarat. Pero dito po siya talaga nanatili sa Kamaynilaan. Dahil po nung hindi pa po nakaupo si Tatay Digong ay napakagulo po ng parte ng Bangsamoro Region and Muslim Mindanao. So ngayon po, bilang isang babaeng Bangsamoro na pumunta rito para magsalita at hindi po tayo pumarito para gayahin ang ginagawa ng mga makakaliwa na walang humpay na paninira sa mga property ng Discaya.
Tuloy ko na yung sasabihin ko. <laughs> Okay, may nag-request sa akin, ano? Pinababalik ako. Pinababalik ako kasi nalulungkot ang ating mga kababayan. Bakit daw hindi tayo nagkakaisa? Na minsan matapang tayo sa mga argumento sa social media na matagal ko ng panawagan na sana'y magkaisa tayo. Ano? Sana, hiling ko sa pamamagitan ng Filipino Guerrilla Forces at saka Men in Uniform Personnel, ang MUP, ay nag-usap-usap na na magkaisa kami. Magkaisa kami, ang MUP, military personnel ay nagkakaisa. Ha? Magkakaisa kami at pilit namin ipagbuklod-buklod ang sambayanang Pilipino. Dahil kami mismo, awang-awa na kami sa ating bayan. I-save natin ang ating bansa. Sa totoo lang, binubuhis ko na ang buhay ko para lang sa inyo. Kaya nakikiusap ako sa inyo mga kababayan ko, panahon na tayo ay magkaisa. Kung sinasabi ninyo na kailangan na namin ng leader, ako na ang isang magli-lead sa inyo, sa inyong kagustuhan ng sambayanang Pilipino. Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang Pilipino! Sana sa isang banda, magsama-sama tayo ang lahat ng samahan. Okay, lahat ng vloggers, lahat ng mga organisasyon sa ibabaw ng mundo dito sa Pilipinas, magkaisa tayo at mag-usap-usap. Ano ba talaga ang plataforma natin? Ano ba ang dapat gawin natin? Kami, Men in Uniform Personnel, hindi kami titigil hanggang nandiyan yung barat ng administrasyon.
Tuloy-tuloy ito mga kaibigan. Tuloy-tuloy tayo. Sana huwag tayo magsawa. Huwag tayo magsawa. Ako na na isang retired senior citizen na dapat ako ay magpahinga na. Pero nakikita ko ang aking mga apo, ang darating na apo, ay sila ang harap ng kahirapan. Kaya kayo mga Pilipino, makialam kayo sa inyong buhay, sa inyong kapaligiran. Baka pagdating ng panahon, ang sasabihin nyo, anong gagawin natin? Ha? Hintayin ko pa kayo. Sir, anong gagawin natin? Ha? Baka magtanong kayo, anong gagawin natin? Leche! Noong panahon na nawagan kami, wala kayo. Pero mga kaibigan, kailangan natin magkaisa. Mag-usap-usap ang lahat ng leader. Kami, Minion President, ako, si Colonel Segundo Mitran, 40 years, nagservisyo sa bayan, magmula 14 anyos, ibinuwis ko na ang buhay ko. I am now 65 years old, narito pa ako, naglilingkod sa bayan. Bakit kailangan pa natin? Ilang taon, mamatay na ako. No? Ay, ilang taon na lang tayo natitira sa ibabaw. Panahon na tayo. Okay. Noong may nag-text sa akin, "Sir, iparating ko nga sa lahat ng sambayanang Pilipino, yung aming Farm to Market Road sa Aklan, ilang bilyon ang budget, pero isang tipa lang ang nagawa. Sa Aklan nyo na, Congressman, Senador Marcoleta, may problema sa Aklan. Yung dam, Farm to Market Road, may problema rin sa Aklan. Tignan nyo, pansinin nyo yan. Flood control. Wala na raw. Wala na raw. Wala na farm. Oh, naano na daw. So, mga kaibigan, please, please, kami mamumuno. Ako nagmumuno na ibuwis ko ang buhay para sa sambayanang Pilipino. Maraming salamat at hanggang kamatayan tayong lumalaban. Salamat.
Maraming salamat kay Colonel Mitran. Everybody please.